Oo. May, okay, sa mga sunnah na sala, may, may katanungan pa. Sa sunnah ba na sala, kailangan pa bang magdagdag ng sura? May, minsan napagdiskusyonan din ng mga kapatiran to. O Suratul Fatiha lang ba talaga yung babasahin sa mga sunnah? Ang correct at ang sunnah, magdagdag ka ng sura.
Para kami nagdasal.
Oo, lahat ng sala. Lahat ng sala, sa unang dalawang raka, basta unang dalawang raka, kasama ng mga sunnah dyan, ang sunnah ay magdadagdag ka ng sura. Ah, kahit anong sura. Salatul Duha, magdagdag ka ng sura after ng Fatiha. Pinakamahalaga dyan yung Suratul Fatiha.
Ah, di ba?
Dapat hindi mawala yon. Then magdagdag ka ng sura, any sura. Or aya sa Quran, yun ang idadagdag mo. Yun ang sunnah. Kahit na paulit-ulit pa. Kung wala kang sa ulo, at ang sa ulo mo lang ay Suratul Ikhlas, walang problema.
Ulit-ulit.
Kasi may mga, meron sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang leader ng mga mujahidin, leader ng kawal, mga sundalo ng Islam, nagsala sila sa isang leader nila. Pabalik-balik lang niyang binabasa ang Ikhlas.